May nakita akong ibon mga kabay. Ano kaya ibon to? Wala. Ito. Ibon oh. May langgam. Alagaan natin to. May ano? May langgam. Bulag. So yan mga kabay, may nakita tayong ano, ibon na ano, uh, sisiw pa lang siya. Nakita ko kanina doon sa ano, kalsada habang nagro-roving ako mga kabay. So ngayon, di ko alam kung ano ipapakain dito eh. Tsaka di ko alam kung anong ibon to. Pakita ko sa inyo mga kabay kung anong ibon to. Ayan oh. Parang di natin nakakalakad. Sa tingin nyo mga kabay, anong klaseng ibon to? Parang ano to eh mga kabay, sa Bisaya pa, purok-purok. Purok-purok siya. Mm, mm, mm. Ano kaya magandang pakain nito mga kabay? Naawa ko, nakita ko sa ano, muntik ko na masagasaan to. Sige. Yan o. Muntik ko na masagasaan to eh.
Tapos nung nawala, nandun sa ano, may langgam, nilalanggam. Yung, kabi yung kabilang mata niya, oh.
Pakain mo.
Oh.
Kasi nagutom yan ba? Pakain mo ng kwan. Kapayas.
Pakainin natin konti, kaya ang kanin konti lang.
Hmm. Di makakain yun.
Kunti lang. Yan eh, ano?
Di makakain ng bag. Bata pa yun eh.
Subuan. Sinubuan ng nanay ito eh. Yan, kainin mo yan. Very good. Oh, sumigla na oh. Pinak pinakain lang sumigla oh. Lasing-lasing pa.
Bata pa yun eh.
Ayun konti. Yun oh, yung bugon. Yun. Ako na.
Hmm, ulam.
Huwag na.
Pero masarapan.
Ang lambot ng tuka niya. Ito.
Bad.
Puro na lang ha. Oo, oh, una na para mabusog ka.
Huwag kang iiyak.
Yan. Subo mo, subo. Subo. Yan, very good. Binitawan mo. Hmm. Yan, yan, sige. Subo. Yan, sige, lunukin mo. Lunukin mo. Sige. Yan, sige. Lunok, lunok, lunok. Lunok.
Close your eyes. Dry your tears. Yan. Subo. Lunukin mo. Lambot ng ano mo, tuka mo. Sir. Evening. Nagulat ako nun ah. Na. Kung sumayaw. Yan, sige. Lunok. Unsa man tawanan eh. Lunok. Sige. Hmm. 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 Mamamatay ka. Pag di mo kinain yan. Lunukin mo na. Sa man tawanan eh. Hmm. Yan, very good. Ganyan, busin mo.
Mm. Maingay. Yan. Busog ka na.
Bakit tayo ay nagkalayo? Anong ginagawa mo dyan sa langgam, Dad? Ay, langgam? Ibon.
Para mabu-, oh, ayan oh, di ba? Oh, nabusog na siya, oh, di ba?
Inom mo tubig. Kasi mabunan.
Ang gusto mo, juice, Sprite? Tara, sama ka sa akin, ha?
Ah, Snowbear. Gusto magkindi pa yan, nagugutom yan eh. Ano mawala yung sakit sa ulo niya?
Sama ka sa akin bukas. May kulungan doon.
Nako! Mamatay yan sa anak mo.
Hindi, ah. Hindi naman. So mga kabay, na may nakita akong karton. Ilipat natin si ano, temporary kasi bukas umaga saka ko sa iuwi. May nakita akong karton mga kabay, ayan oh. Tapos dito ko muna siya nilagay habang nagro-roving ako. Chuchu, dito. Chuchu, ah, so yun ah. Ayan, dito ka muna. Yan. Bukas pakainin kita bukas. Ano? May kulungan ako to mga kabay. May kulungan ako dun sa bahay na ano, pang-ibon.